Good evening, mga idol. Video for today's, ulam for today's, ngayong gabi, sudaan panyapon, chicken sili. Maluto kita sang chicken sili. Nangyan pa. Para mga idol, matilaw man ta sang tawag nila nga chicken sili. Kay sa bilog ko nga kabuhi, amo pa lang ko ni katilaw sang chicken sili. Ang kadalasan ko nga tilaw nga ulam pang probinsya, palaka malang mga idol. Tilawan ta naman ang chicken sili nga ginahambal nila mga idol. Thank you for watching mga idol.